Ay, putik oh. Grabe ang dilim. Sobrang lakas ng ulan yan. Oh, maambon-ambon na guys. Bubuhos na naman bigla yung ulan. Ang dilim. Oh. Was out na naman yung mamimili nito kaya na ulan. Bigla namang mawala yung ano nito. Mamimili. Lakas ng ulan yan. Ingat kayo. Ingat po ang lahat. Yan na, bumuhos na. Yan, bumuhos na yung pinakamadilim. Mamaya puno na naman ng mga batang maliligo to. Unti-unti na naman sila nagsusugod. Oh. Grabe, lakas nito. Mag-ingat po ang lahat sa malakas na ulan na to. Uh, kanina, grabe, sobrang init. Ngayon, biglang buhos ang ulan. Oh. Babasa na naman yung mga... Ah, may tulo dito, aba. Oh, tanggalin ko muna. Itulo na. Ay, ang lakas. Biglang nawala yung mamimili sa ulan na to, ah.
Yan.
Yung mga, biglang nawala yung mga mamimili sa ulan na to. Saktong-sakto pa naman bilihan ng mga tao eh.
Bibili daw siya, walang dalang payong daw siya.
Kaya nagtakbuhan eh. Ang dilim ba naman nun eh. Oh, biglang buhos oh. Yun, ingat po ang lahat sa malakas na ulan. Ingat po, ingat po, ingat.
Doon may-ari ng C C T V kain. Dito daw siya, kung wali.
Oh.
Ko kasi hindi kita nakita. Umuwi ako.
Ayun mga kamog, dito tayo ngayon sa ating gulayan. At kasalukuyang malakas ang ulan. Biglang nawala po yung ano, mga taong namimili. Oh, kanina narami na sana sila eh. Biglang nawala bigla. Yun, ingat po ang lahat at paki-subscribe na ang aking YouTube channel at paki-share na rin po tong video ito para ho ma <clears throat> mapapanood pa ng mga ibang mga hindi pa nakapagpanood sa aking YouTube channel. Yun, maraming salamat sa inyo and God bless po.